Sa mga bro, dito na tayo sa ngayon sa bahay ni Lola. Kain tayo ng aking mata. Ayan o. Ayan si Lola. Ayan si Lola. Kayod tayo ng mata ko. Opo. Yung uh, ang ibang tao doon, hindi aram. Hindi, hindi ako tumigil. Mamaya, lasaglit lang kasi galing ko sa mainit eh. Kasi naghihinang po ako ng mga, gumagawa ko ng mga T V. Eh siguro yung apoy ng hinihinang ko, minsan kumikislap.
Ah. Oo nga.
Eh, hindi ko alam kung kung yun ba yun yung usok.
Meron na iba yung naggi-grinder, eh, na pumasok.
Wala naman, puro itim lang eh, din sa core ng mata. Pag naghaharang siya. Eh, may nagturo sa akin sa eskwelahan daw San Francisco. Yung anak ko ba yun?
Mm. Kasi may saka may sakit ang tatay niya sabi ko.
Ah, naglipat na pala po kayo. Doon kayo nakatira.
Ah. Anak ko rin yun, yung Oo, yung Oo.
Ha? Anak mo po yun yung kausap ko. Yung may aso siyang dilaw. Ah, sabi sa akin, naglipat na daw po kayo.
Bunso bunso ko Oo, ito manugang ko.
Eh, linggo na. Ah, yun.
Oo.
Kaya dito kayo nakatira. Ah.
Kasi galing sa ospital, eh, dito papagaling
Ah, nagmalapit yung eskwelahan kaya dito naglipat kayo.
may aircon.
Ah.
Oh, sige.
Sige. Po na.
Dito, dito.
Kaya dito na.
Sa kanan.
Dito, oh.
Ha?
At dito.
Ayan. Ah.
Dito nga sa maliwanag anak.
Ano po?
Dito na.
Ayan. Kita mo pa yan, la?
Oo.
Ah, kahit wala kasi po kayong salamin.
Makati-kati yan.
Opo. Makati nga minsan eh.
Nag...
Uwing?
Oo.
Po.
Nagtatagal ko ng puwing.
Hmm.
Dilat mo anak, dilat mo mata. Tiga si Layo pa raw siya eh. Oh, wala na.
Hmm.
Tingnan mo, mararamdaman mo pagka... Ah. Yung ano, marami papunta kay
Oo.
Eh, yung quad, itim, itim, itim.
grinder. Maraming grinder sa naku, nagdudugo. Oh. Pero naramdaman mo kasi doon sa kanina. Pag ano, mawawala na yan. Pinanggalingan lang yan.
Ah, yung parang dumikit siya.
Galing. Oo, natanggal. Ano? Kung nagbago kaysa kanina, wala na yon.
Parang meron pa konti.
Ah, meron pa.
Oo.
Sa citrus pa raw siya nagpunta.
Hinahanap ko, tinagaan ko talaga po. Kasi sabi ng doktor, eh, eh patingin daw sa specialist. Hindi naman masakit eh.
Apo niyo yan, ay?
Diba pa mo? Hindi.
Hindi po.
Hinanap ako, nagpapakahit. Wala nagpapakahit sa akin mata.
Pakayod.
Ah! <laughs>
Eh, nalaman ko nagkakayod ka.
Ay, dadalhin daw siya sa A N T.
Ah, oo.
Ay, sabi, pumunta.
Madilim.
Ate, kita mo ba yan?
Hindi, anak.
Ako, anak. Wala pupunta sa akin, may tiga Tungko, may tiga Sapang Palay, Tigbe.
Hmm. Ayos, ah.
Hmm.
Mm.
Eh, siya raw sa citrus.
<laughs>
Doon.
Citrus.
Eh, buti natunton?
Ay, nagpakita,
Eh di, nagtanong po eh.
Dun sa bahay niyo?
nagtanong, nagtanong daw yung ano, may sabi dito raw.
Eh, ang tagal ko kasi, alas diyes pa ako nagsimula, tatatanong eh.
Naghanap.
<laughs>
Uh,
Dahil lang, iluha pa. Iluha ko muna. Nagluluha eh.
nung minsan, nilulupot sa akin, pikit na pikit ang mata. Magang-maga.
Oo.
Yung bang grinder yung lumilipad na apoy.
Pumasok.
Na pumasok na butas, yung pinakamata ng itim.
Hmm.
Nagdudugo nung tanggalin ko.
Naku.
Ay, na, gumaling. Sige, sige.
Yung konsyal sa atin, yung konsyal,
Opo.
nagtipak ng kahoy, eh, tumalas kang tatal, nagdudugo yung mata.
Na
Dinala sa E N T, alam ko eh. Nung tatalian daw siya ng ano sa paa, sa kamay paa, para hindi daw maiano yung pagsundot ng ano, baka daw pagkain na ng um, materialis na.
Hmm.
Kakaya Oh.
Hindi na na, eh, sa akin nagpunta, sabi tayo, ihingihi na, ihingihi daw siya.
<laughs> Saglit lang.
Sa akin nagpunta, tinatanggal.
Oo nga.
Ah. Para siguro anak, pinag-iba-ibang kagaganon mo lang.
Oo, naaano. Ang dami na, eh.
Nagasgas lang.
Hmm.
Pagka ano na lang mo, dalahin na, pagka naramdaman mo ulit yun, dalahin mo na lang dito, ha?
Kakahig.
Hmm. Okay, okay naman ah.
Hmm, ayos na. Dito ko, dito ko na lang, ibalik mo na lang dito ulit. Kasi yung pinanggalingan ba yung baka gano'n na nagasgas.
Hmm. Hmm. Kasi, oh, baka yung naghihina kasi ko, yung usok minsan na napunta.
Oo.
Minsan pumuputok-putok yung hinihina ko yung lead. Na hindi ko napapansin kung oh, amoy yata.
Oo. Pinascan. Sige. Oo, anak, anak. Tiga saan ka talaga ba?
Okay. Sa Citrus pa po, sa San Jose.
Ay, meron ako ang problema.
Ang palay.
Mga, ano, si sila Freddy
Ay, ibig sabihin po, marami nang marami nagpapakayo dito sa iyo.
Mendoza. Oo, napakarami.
Eh, eh kamusta man po? Natanggal lahat yung ah, galing ah.
Oo. Eh, si N T nga raw eh.
Eh, sabi ng mga nagtingin ng doktor, anong sabi? Operahan.
Oo, kaya, ano, kakalikutin yung mata, alis ng ano.
Ay, may
Hindi nga niya ando sa kamay, hindi sa higaan, sa kanto.
ah.
Ay, sabi na niya, lumakad doon, tatalian kami, bakit niyo ako tatalian? Eh, ganun, baka daw biglang ganun yung ano.
Hindi lalabas. Ay, sabi namin ako ba, sandali lang ho, ako may ihing-ihi. Paglabas niya na, um, umalis na, tumakbo na, umuwi na.
Okay na. Nakakita na.
Oo.
Ay, ayos, galing mo na.
Hindi, nagpakalikot sa akin.
Praise the Lord. Uh, sana matanggal na kasi talagang importante sa lahat yung mata.
Ay, naku, anak. Ay, uwa. Pakahirap.
Yan lang kasi trabaho ko, nag uh, sa sideline technician. Kaya mga radyo, mga T V na eh.
Ano, ang mga radyo, anak?
Kaya yung ginagawa ko.
Ako gusto ko yung radyo na maliit eh.
Opo. Ano, magkano na eh?
O kung magkano lang kusang loob, wala nga akong nag-ano ng kung magkano.
Ah, okay. Thank you, Nay. Uh,
Kung ano ang
salamat eh. Ang taga, ang akalain mo na, alas diyes pa ako nagsimula. Uh, ngayon, ano ng oras? Uh, alauna.
alauna na.
Kasi yung iba kasi hindi aram pangalan nyo. Eh, hindi ako huminto.
Ako, ah, yung kamong Nele Ampalaya at saka yung nagmamais dati.
Uh, kasi may aram ako doon na isang nagpakayod yata dito sa iyo, doon sa amin sa Citrus, tinuro din sa akin.
Ah, ah,
Eh ngayon, sabi sa akin, magtanong ka na lang dyan kung andyan pa ba yun. Eh sabi sa akin, namatay na daw yung isa eh. Mayroon pa bang isang nagkakayod daw?
yung kapatid ko namatay na.
Ah, yun, yun, yung nag, yun yata nagkayod sa kanya daw. Ay, apo.
Ay ako pinakamatanda.
Ay sabi daw baka may anak pa siyang marunong, kaya hinahanap ko talaga kayo.
Ako talaga ang urig.
Ah, oo. Kayo na mana.
Kapatid ko yun.
Ah, praise the Lord. Ay, paano? Ah, ah.
Oo, oh, ingatan mo mata, kasi mahirap ang mata mawala ng paningin.
Hmm, hmm, kailangan mag, pag nagawa ko, kailangan may salamin akong puti.
Oo.
Para hindi matalsikan.
Para makita mo yung ano.
Hmm.
Ay, nakapunta manat mata natin eh.
Eh, opo. Pwede na na yan, two hundred nine.
Oo, walang problema kung magkano lang.
Oh, ayan. Salamat.
Ay, thank you, salamat na lang.
Ah, kasi, ay, kasi nakadepende lang ako sa customer. Minsan wala din ako gawa. Ayan ang hanap buhay ko.
Oo, ganyan ang buhay natin na, bigayan lang, hindi na tayo kailangan yung presyohan.
Hmm. Opo. Hmm.
Ang, pag may presyo, alam mo, alam kagaling ng kahit sa Panginoon.
Opo. So, ay, yung pangalan niyo po, Kanile.
Kaneli, Bispo, ang bansag, ang palaya.
Ah, Ampalaya. Ah, okay. Kaya,
Pero yung mga yung si Minuyan, mga Mendoza, kailangan mo mga Mendoza sa sito sa Minuyan, mga pamangkin ko at pinsan ko yun.
opo. Ah, lahat ng Mendoza.
Oo, mga konsehal doon sa Minuyan.
Ah. Hmm. Kasi yung nagturo sa akin, yung Hakoba yon, may anak siyang Mendoza.
Nagkonsehal. Oo, oo, oo.
Baka yun yun, kung ano pa yun, relative. Ah.
Basta lahat na ando, andun mga apo ko, andun mga tiyahin ko.
Ah, sige po. Ang dami na pala.
Isang, isang ano, isang pamilya.
Kaya, kilalang, kilang kilala na po, po pa, pala kayo dito.
Isang pamilyang, bali isang tiyan sa aming pamilya nandoon. Ah, sa malapit sa Ano ba yung iglesia, ano iglesia ba yun?
Ano po?
Protestante.
Oh, ano po yun kung pang halimbawa kung kung bumalik siya, babalik ako sa'yo uli.
Yung eskwelahan.
Ah, okay.
Oo, eh, balik mo na lang sa akin.
Hmm. Kasi hindi naman yata na tapunan to ng pan, eh, hindi Makati lang siya eh, minsan.
Ay, Makati lang pala.
Ibig sabihin yung na dumapo na kuwan lang yung usok, mga eh, salamat po na ah.
Oo, oo na, nawala na. Ah. Sige, anak ha. Ah, ingat din.
Sige. Hmm. Okay, mauwi na kasi matagal kong naghanap sa iyo na eh. Eh, mabuti andun yung anak mo.
Oo.
Eh, tinuro ngayon naglipat na daw kayo.
Si anong anak ko. Kahit nagkahit ako ng mata, pero
Baka kayo. Sige po la.
sige.
Hmm, salamat.
Ah.
Ito.
Pagka meron ka lang saan, nandito.
Sige po, alam ko na kung saan po yung